Patuloy pa rin na dumadagsa ang mga atleta at fitness enthusiasts sa Baguio Athletic Complex habang nalalapit ang pansamantalang pagsasara nito simula November 17, araw ng Lunes. Makikita ang iba't ibang grupo at individual na sinusulit ang huling mga araw ng kanilang pag-iensayo sa track oval. Ang ilan, paulit-ulit na tumatakbo upang mapanatili ang kondisyon. Ang iba naman ay nag-i-stretch o naglalaro sa gitna ng oval na tila hinahabol ang oras bago ang planong rehabilitasyon.
Basically, sa mga kabataan na athlete is sila yung maapektuhan ng pag-close ng athletic bowl kasi po malapit na yung division meet, palarong panglungsod ng mga athlete po natin. Sana po mapabilis ang renovation ng athletic bowl at ma-reach yung expectation ng community.
Ayon sa anunsyo ng lungsod, isasailalim sa malawakang rehabilitation works ang Baguio Athletic Complex. Kabilang dito ang improvement ng track oval, kaya't sarado ang lahat ng sporting activities sa pasilidad. Maging ang parking area sa paligid ay pansamantala ring isasara upang bigyang daan ang konstruksyon. Wala pang ibinibigay na petsa kung kailan muling magbubukas ang athletic bowl, ngunit malinaw na ang layunin ng rehabilitasyon ay mapabuti pa ang pasilidad upang mas makapaglingkod sa mga Baguio residents at sa mga atleta mula sa iba't ibang lugar. Sa ngayon, patuloy munang nahaharap sa hamon ang mga regular na gumagamit ng pasilidad dahil inaasahang masisikip ang mga alternatibong lugar tulad ng Melvin Jones habang isinasagawa ang mga pagsasaayos.
Unang-una, sports complex, dito ginaganap lahat ng mga palaro, mga practice, exercise. So, number one pa rin tayo sa mga tapos in relation to health, dapat mas healthy pa rin tayo. No? Healthy yung mga gumagamit, nakaka-improve siya ng strength, agility, lahat ng ano, malaking tulong yung sports complex.
Ito ang huling sulyap sa Baguio Athletic Complex bago ang rehabilitasyon. Isang paalala kung gaano kahalaga ang espasyong ito sa buhay ng marami. Sa pagbabalik nito, inaasahang mas ligtas, mas maayos at mas handa itong tumanggap ng mga bagong kwento ng tagumpay. Ako si Kate Rama, nag-uulat para sa Herald Express.